Good morning mga kalapangit. Naulang uli nakapag-update ng mga alaga ko. Isang linggo kasi may pasok eh. Ngayon ay rest day ko naman. Pero mamaya tatawad din ako sa tindahan. Ito na pala yung mga alaga ko, oh. Si Falcon, no? Yung isang Y B pinakawalan ko na pero nakatape yan. Si Blue Bar. Si Falcon pinalipad namin kanina. Si Lady White may itlog, dalawa na, naglilimlim na siya, oh. Dalawa na itlog nila ni Bulag. Tapos yung dalawa kong inakay na bago, andyan, nilipat ko na. Natuka na kasi yung mga yan eh. Saka inaaway na ni Batman. Pinapalayas na. Tapos si Dagit naman, may itlog na rin si Dagit, si P H A Chocolate. Ayun o siya, oh, naglilimlim, dalawa na rin ng itlog. Sabay pa sila ni Lady White na ng itlog. Magkasunod yan mapipisa. Ayun, oh. Si Lady, si ano, itong si Falcon, babae. Gutom na gutom eh, oh. Galing rondahan eh. Mabait naman yan si Falcon. Yan lang guys, thank you for watching. Please subscribe.
Guys, if you like my video, please like, share, and subscribe. Kalapangit Loft T V.